Yun, magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idol. Muli tayo nagbabalik. This is REY TV BLOG from Green Country Game Farm. So, for today's video mga bossing, mga idol, kakatapos na natin mag-selections para po sa preparation natin para sa ating parating na expo doon po sa Albay mga bossing, mga idol. So sa mga nagsasabi mga bossing at nagre-request sa akin ng reservation para doon na lang nila i-pick up yung kanilang mga manok. Pasensya na po mga bossing, mga idol, ay hindi ko po kayo mapagbibigyan dahil gawa na po ng pagdating natin doon sa expo sa Albay ay dagsa na po yung mga tao at nakakahiya naman po. Mas mabuting gawin natin dyan mga bossing, mga idol ay agahan na lang po yung pagpunta natin doon sa event ng kung saan gaganapin po yung expo. At saka sa mga nanghihingi sa akin ng spar, mga bossing, mga idol, pasensya na ulit at hindi ko din po kayo mapagbibigyan. Although sa pagsiselection namin ay ini-spar namin yung mga manok na dadalhin namin doon sa expo. Gawa ng hindi ako makapagbigay sa inyo dahil hindi na po natin kayang mag-video ng spar dahil gawa nga ng konti lang kami dito, apat lang kami. So ako po mismo yung nag-handle ng spar. So wala naman tayong videographer. Pasensya na po kayo sa lahat mga bossing, mga idol. So ayun po mga bossing, bago ko po ipakita sa inyo yung mga samples natin ng mga broodstag at mga pulit at mga battle stag na mga panlaban. Isang shoutout muna sa ating subscriber na ito mga bossing. Pumunta pa siya dito kahapon sa atin para kumuha lang po ng isang pure Boston roundhead pulit. So napakalayo po ng kanyang pinanggalingan. Ito po siya mga bossing, mga
Magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idol. Isang subscriber natin na pumunta dito sa atin mga bossing. Ayan. Kukuha po siya sa atin ng isang Boston Roundhead Pulit. Ayan po si Sir mga bossing, mga idol. Dinayo tayo dito sa Batangas. From saan ka po, sir?
From Banaue, Ifugao.
Banaue, Ifugao. Ang layo pa mga bossing, mga idol. Pangalan po nila, sir?
Ronald.
Oh, shout out kay Sir Ronald. Kumuha po siya sa atin ng pulit, oh.
Ang ganda, oh. Kaya pag gusto nyong bibili ng pulit na maganda, dito na kayo sa Green Country Game Farm, Batangas.
Ayun.
Padre Garcia.
Ayun po mga bossing.
At balik tayo dito mga boss idol sa ating broodstag na dadalhin para sa ating expo. So ito mga bossing ay 15 heads yung na-selection natin. At meron pa tayong paparating mamayang gabi. So titingnan natin bukas kung kakayanin. At malamang magdadagdag tayo ng ating mga broodstag. Ayan po mga bossing yung ating picum na Boston Roundhead. So kasama po ito. Ito po mga bossing, nahilera ko na ito. Ayan po sila mga bossing.
15 heads po ito mga bossing, mga idol. Pero dadagdag pa tayo sa paparating na mga broodstag mamayang gabi. So bukas ng umaga, pagkatapos ng pakain, ng tubig, dadagdag tayo ng selection para po dadalhin sa ating expo na paparating po mga bossing, mga idol. So ito po sa mga naghahanap dyan ng mga straight comb, meron tayong straight comb dito na dadalhin doon sa Albay mga bossing para sa ating parating na expo. Ito po yung ating straight comb. Ayan po siya mga bossing, yung ating straight comb. So meron tayo ditong 2 heads na straight comb mga bossing. Ayan po siya mga bossing. Tikas. So lipat tayo dito sa ating picom. Mayroon tayong picom dito isa. Isang picom. Gandang manok ito mga bossing, mga idol. Ito sa isang straight comb natin mga bossing, mga idol. Ito yung pangalawang straight comb natin na dadalhin sa expo. Doon sa Albay mga bossing, mga idol. Yung ating pangalawang straight comb mga bossing. So medyo bilis-bilisan lang natin ito dahil marami pa tayong ipapakita mga bossing, mga idol. Lipat tayo dito sa isang picom. Ito gwapo ito mga bossing, mga idol. Oh. Meron pa siyang strap na puti sa kanyang buntot. Ito yung mga dadalhin natin sa expo mga bossing, mga idol. So agahan nyo na lang po at paunahan na lang po mga bossing, mga idol. So ito isang picom din mga bossing. Ayan po siya. Gwapo din. Lipat tayo dito sa isa mga bossing, mga idol. Ayan po mga bossing. Lipat tayo dito sa isa. Ito yung isa na. Ayan po siya mga bossing, isang piko.
Ayan po mga bossing, another picum. Ito po mga boss idol. Isa din sa mga napili natin ito. Na broodstag na dadalhin, pure Boston Roundhead po ito mga bossing. Ayan po. Meron pa tayo dito dalawa. Hindi pa tayo dito mga boss. Ayan po mga boss idol. Ayan. Hindi pa tayo dito sa kabila. Last. Yung last natin. Sa 15 heads ng mga Boston Roundhead broodstag na dadalhin natin sa expo. Ayan po mga boss. Naman po mga bossing, mga idol, yung ating sweaters na mga dadalhin doon sa expo. Isa tayo dito sa isa, isang picom din ito na possum. Ito siya mga bossing, mga idol. Ang ating poging possum. Ayan. Napakagwapo po niyan mga bossing. Ayan po siya mga bossing. Ang ating possum. Napakagwapo po niyan mga bossing, mga idol. Ayan. Sweaters na dadalhin natin mga bossing. 9 heads siguro o 10 heads. Pero ito yung ngayon na selection ko. Ay finals na po ito na dadalhin natin mga bossing. Pero hindi ko pa alam kung bukas may magdagdag tayo sa mga bagong parating. Kasi ito sila mga bossing, last week sila dumating dito sa akin siguro mga 5 days ago mga bossing, mga idol. Dumating sila dito sa akin yung ating mga possum. Kaya nga sa mga previous vlogs natin, ay sa mga nagtatanong ay hindi ko po maipapakita sa inyo dahil wala pa tayong mga manok nung time na yon na hinahanap nyo ng mga possum at saka 5K. So ito po mga bossing, isang possum din ulit. Ayan. So ayan po mga bossing, isang possum. Bikum. Ayan po mga idol. So lilipat tayo dito mga bossing, mga idol, sa ating Gilmore. Yung Gilmore naman ipakita natin. Dadalhin natin sa expo. So ito po mga bossing, yung Gilmore ay isang piraso lang po ito. Yung dadalhin natin sa expo. Isang piraso na Gilmore.
Ayan po siya mga bossing. Yung isang one heads na Gilmore na dadalhin natin. Nag-iisa lang ito mga bossing, mga idol. So meron din tayo doon inahin, isang piraso lang din mga bossing, mga idol. So titingnan pa natin mamaya kung merong mga Gilmore doon sa mga bagong dating. So mamayang gabi pa yun yung ano natin, yung darating nun. So malamang hindi na tayo makapag-update. Pero sa ngayon, ito po yung naipapakita ko sa inyo. Ito po yung sure na dadalhin natin sa expo. Ito po yung ating Gilmore. Marami tayong straight comb. Ilang heads yung straight comb dadalhin natin? 5 heads yung straight comb ng mga sweaters na dadalhin natin mga bossing. Ito po yung isa, kasama po ito sa dadalhin natin. Ayan po mga idol. Ayan. Yan po ating straight comb na sweater na dadalhin. So dito tayo ngayon sa last na, hindi, tatlo pa pala. Ito yung possum natin ng mga dadalhin doon mga boss idol. Ito isang possum din ito mga bossing ha. Ayan po yung ating possum. So, lipat pa tayo dito sa isa. Meron pa tayong isang ditong possum. Ito mga bossing, gwapo to. Yung ating possum. Ayan po. Yan po mga boss idol, oh, yung ating possum. Last. Ayan po mga boss idol. Yung last natin na possum. Ayan. Lipat naman tayo dito. Magsasampol lang tayo dito ng mga pailan nila ng mga battle stag na mga dadalhin natin mga bossing. Gawa nang hindi natin lahat maipapakita dito sa inyo. Gawa ng medyo maambo ng mga bossing, mga idol. So for the meantime, ito muna yung ating isasample sa inyo, yung mga straight comb. Ito po mga bossing, lemon sa sweater na po ito. Ayan po mga bossing, isang straight comb, lemon sa sweater.
Ayan po mga boss idol. Meron pa tayo din papakita sa inyo mga bossing. Selected natin to. Siyempre, sa pagsiselection nito mga bossing, hindi lang po yung tindig, yung itsura nila yung aming tinitingnan dito. Bagkus ay ina-spar namin ito isa-isa. Kung pasado sa amin o hindi, yung kanilang mga palo. So ito po sila mga bossing. Ayan. So yung madami tayong dadalhin ng mga battle stag mga boss idol. Madami ito. Ito yung papakita ko dito sa inyo ay isa, samples lang po ito ng mga dadalhin natin. Hindi na po natin ito maisa-isa lahat na ipapakita dito sa ating video. So nang hindi natin kakayanin at masama pa yung panahon mga boss idol. So ito po mga bossing, yung ating sweater Boston. Ito naman po mga bossing, yung straight ko na ito ay isang sweater Boston. Ayan po mga idol. Kasama din po ito sa dadalhin natin sa expo mga bossing. At meron tayo dito nga sa mga naghahanap pala ng Bulik Gold, meron tayong selection ng mga Bulik Gold mga bossing at saka mga Bulik. So papakita na natin to yung mga Bulik na na-selection natin mga boss idol. So pupunta tayo dito. Ano selection ko na bulik dito mga bossing ay hindi pa yata abot ito ng 10 eh. Ayan po mga bossing, isa sa mga na-selection natin para dalhin sa expo ang ating bulik. Ayan po mga boss idol. Yan po yung ating bulik. So ayan po mga bossing, basta marami po ito yung ating dadalhin. Ilan na po yan sa mga samples na atin na pinakita dito. At gawa ng maulan na po mga bossing, mga idol. So hindi natin maipagpapatuloy yung ating pagbibideo tungkol dun sa mga dadalhin natin. At least naipakita ko po sa inyo yung mga broodstag na dadalhin natin doon sa expo. At mamaya, so titingnan natin mamayang gabi meron tayo paparating ulit. So bukas, saka na tayo ulit magdagdag kung meron tayong idadagdag doon sa mga pure mga broodstag na dadalhin natin at saka mga panlaban. So basta mga bossing, yung ating panlaban, prior namin yung panlaban at saka yung mga pang-breeding materials mga boss, mga idol. So yun po mga bossing, at hanggang dito na lang po yung ating video para sa araw na ito mga bossing, mga idol. Oh. At hindi natin kakayanin, medyo Masama na yung panahon at umulan na din. So, yun po mga bossing at muli po ako nagpapasalamat sa inyo sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing, mga idol. At shout out sa inyong lahat, sa aking mga solid supporters at saka sa lahat ng mga OFW. Magandang araw po sa inyong lahat at God bless po everyone mga bossing, mga idol.